Hello everyone! Eto, meron na po tayong bagong video. Ito po yung aking tungkol sa mulberry. Naalala nung mga kano na siguro to. Abot na siguro to ng isang buwan. Ayan, ito po yung pinutol kong sanga na galing sa kapitbahay. Ito na po yun. Itinago ko lang doon sa ilalim. Sa ilalim ng mga lagayan ko rin ng mga tanim. At ito na siya ngayon. Hindi ko lang siya nilalabas-labas kasi nga baka hindi pa masyadong establish yung mga ugat. Kaya doon lang muna siya nilagay. Ayan, ito nga nilabas ko na dahil parang malalaki na masyado yung mga dahon. <clears throat> Ayan, ito po. Lalaki na, no? At saka para makapagpaugat tayo ng maganda, kailangan po natin siyang ilagay lang muna sa maliit na pot. Pagkatapos ng maliit na pot, saka natin siya ilalagay sa malaki para makapag-concentrate yung kanyang ugat na binubuo sa maliit na pot. Ayan, para dumami yung kanyang ugat. Ayun, ganun lang po yun. Tsaka pag malaki na to, pwede na nating tanggalin ang mga dahon para dumami na yung kanyang magkakabunga siya. Ayan. Pag naalis ang mga dahon niya. Bawas-bawasan lang natin. Pwede naman siyang kalbuhin. Madali lang naman ito siya mag-grow. Madali lang din siya magkadahon. Ayun. Ito kasi nung tinanim ko talagang sanga lang eh. Walang iba. Walang kahit konting dahon. Ayan. Nasa mga unang vlog ko na po yun. Ayan. Nakunan ko rin po yung ano, yung tag dito. Yung malaki ng pinaka-mother nito sa kapitbahay. Pumunta ako kanina, kaya naalala ko to siya i-vlog. Ayan. Kaya sabi ko, i-vlog ko na nga ito at may mga dahon na. Ayun. Ito, isusunod ko po dito yung ano, pumunta ako kanina dun sa kapitbahay namin. Doon kasi ako humingi. Kasi nabili ko sa online, hindi naman tumubo. Ayan, ito po yun. Dito po galing yung mga sanga. Ayan, tingnan nyo, diba? Ang dami na niyang bunga. Oh. Ayan. Namumula na siya. Galing. Tsaka mababa lang ito guys ha. Nasa <clears throat> mataas lang konti sa bewang ko. Ayan. Mataas lang konti sa bewang ko yan. Hindi masyado mataas.
Ayan, ito yon. Ayan, pag inalisan pa ito ng mga dahon, dadami pa po yung kanyang mga bunga. Yun na po ang pinaka-style ng ating sikreto ng ating mulberry. Ayan, ito siya. Kailangan mo siyang kalbuhin. <laughs> Ayan guys, thank you po sa mga nakapag-subscribe at sa hindi pa po, pa-subscribe na lang po. At saka thank you, thank you. Bye-bye.